Hi guys, good morning. Good morning, good morning guys. Welcome, welcome to my vlog. Ngayon nandito tayo, magba-vlog tayo kasi tayo, papunta tayo sa L T O. Kasi expired na yung license ni Buhay Kalsada. Ngayon, dito kasi sa pupuntahan natin L T O, dito yung napakabilis. Napakabilis ng proseso, maayos. Tapos, hindi ka tatagal. Kaya dito ko napili na mag-renew ng lisensya. Sana makapag-renew tayo ng tinatawag din na ten K. Ay, ano, ten years. ten years. ten years na yung ano, ten years na yung license. Sana makapag-renew tayo. At sana pala rin tayo na makakuha tayo agad ngayon dahil birthday naman natin. Ah, sana pagbigyan tayo, ano? Di ba? Di ba? Di ba? Di ba? O ngayon, manginasal muna tayo, ano? Ah, mamaya na yan. Mamaya na yung mga inasal na yan. Unahin muna natin yung two six natin, yung pupuntahan natin kung saan tayo ay magre-renew ng license. Ayan guys. Ang sabi ko sinong five nine natin na gwardiya, ah, nasa third floor daw yung L T O. Ah, ngayon, akyat tayo ng hagdan na umaandar. Sa probinsya sa amin, walang hagdan na umaandar eh. Yung hagdan talaga, akyatin mo eh. Diba? Yan guys, oh. Ayun, gusto mo maglaro muna tayo. Ah, laro muna tayo. Ikot muna tayo sa mga laruan. Ayan, di ba? Di ba? Di ba? Ayun pa, maraming pera, oh. Buti pa sila, maraming pera. Si Buhay Kalsada, wala. Ayun, nakita na natin yung L T O. Ayan guys, oh. Dito tayo ngayon. Magre-renew. Ang dami. Ang dami kong ka-birthday, oh. Ano, inquire tayo. Ito, binigyan na tayo ng ano, ng form ng renewal license. Ayan guys. Ang dami pala nito. Perma na tayo muna. Perma, pero ayun, paasin na natin.
Ang dami. Dami ng renewal. Lahat yan sila renewal.